Magkasama kami ni Kumare at Diyos ko, yan din pabaon. <laughs> Ilalagay namin muna din kasi may lakad pa ako. May lakad pa kami. Okay. Ah, walang available na five hundred na.
Yan, X X X.
Oo. Ay, yung four hundred, hindi kaya kasya rin sa four hundred. Parang hindi kasya, no?
Parang.
Parang hindi kasya sa four hundred.
Kasi nagdala-dala ka pa eh.
Kaya, <laughs> ikaw naman kasi, Mare, masyado ka nag-abala eh. Maraming salamat, Mare, ha? Thank you, sa kanya ko babawi. Parang wala nga, ano.
Magmilyonaryo ka na.
Thank you, Mare!
So, zero.
Ay, kasya!
Oh.
Kasya, oo. Kasya.
Hindi ko alam kung problema ba itong dala ko. Nakakita. Okay.
Ay! Luag, Mare, kasyang-kasya ka pa.
Diba?
Kasyang-kasya pa si baby. <laughs> So, tinanong ko sa kanya kung bakit nawala na yung mga coins. Ang sabi niya ay, may mga...
Nag-iiwan kasi ng sanggol minsan sa mga locker dito.
Oh?
Kaya hindi na nila natitrace. Kaya ngayon, yung pass mo na, yung, ano, yung card na, yung ito oh.
Oo, sa bagay, kung coin nga ang ginamit, kahit sino na lang, oo, wala na, oo.
Mm-mm. Yan.
Yan na, okay.
Para matrace nila.
So, marami dito mga weird na kiyeme dito sa Japan.
Oo. Mm-mm. Pero,
At saka marami may mga sapak kahapon. Nakapila kami sa train, may bigla na lang sumigaw ng, ah! Ang lakas, Diyos ko. Konti na ako mapatakbo eh. Ganda dito, Japan, Japan.
pagkasama ako ni Sir Rob, puro negosyo lang ang mai-share ko sa inyo kasi I love business.
Picture tayo. True, oo. <laughs>
<laughs> Pero hindi ako yung mayaman. <laughs>
Talaga ano pa rin siya, working hard, ma'am.
Hindi ako yung mayaman. Bakit kanyo? Hindi nagbabayad yung may mga utang.
Ah! <laughs>
です。The next station is Sakuragicho, J K eleven. The doors on the right side will open. ているところがありますので、足元にご注意ください。
Gusto ng Ueno.
まもなく、
Ueno meron no.
Ayun, forty-four.
新小屋、新 小屋。
Ueno or Okachimachi.
お出口は 右側 です。
So anong balak mo Kawasaki?
Ano ba ngayon? Ay, eight pa lang ito eh.
Doors on the right side will open.
Pababa tayo. So, andito kami ngayon sa Tokyo. Ayan, Charang. At pupunta kami dito sa Ueno Park and at the same time, pupunta kami sa Divisoria ng Japan. Ha? Oo. Meron dito yung Ameyoko. Napuntahan natin to before, pero muli natin pupuntahan. At kasama natin si Wonder Nanay. Ayan. Malay baka maka-TikTok din kami.
Oo.
Let's go. Ganda dito. Yung ganda.
Ganda ng sunset.
I wonder, Nanay, mukhang lamig na lamig ka, pero yung ano, init na init. Ayan.
Kala ko mainit kasi.
Oo. Pwede ba magpasample ng TikTok na gagawin mo? Chat, tung, tung, tang, tung, tung. Tat, ha! Yeah! Okay! <laughs> Talaga may paano pa, may pakabig na papagayon.
Kala mo haba ng
Ang ganda, oh. Punta tayo doon mamaya. Let's go!
Yan, dito. Kampay tayo.
Okay, kampe! <laughs>
Dito rin sa Rob, tingin kanino.
Island kebab. Ito yung sa atin.
Shawarma.
Ayan sa kanya. Ano to? Kebab o shawarma?
Kebab.
Ah, kebab ah.
Pero parang shawarma sa atin.
Daming tao. Yung sarap.
Tumigil muna kami. Yan ang mga paborito niya. Mga, yung mga ganyan mga ano, mga ano tawag din eh. Mga halamang dagat. Yun. Mga weed. Ganyan. Oh. Rainbow. eight thousand. Bali, three thousand pesos. Ang lalaki yun, oh. Ay, ang cute. <laughs> Kawaii.
forty-nine thousand yun. Paborito.
twenty mil, fifteen mil.
Oo, oh, ganun. Sabi mo ng fifty thousand, mahigit kasi plus tax pa eh. Nine. Yan o, Sir Robo. Iuwi mo sa Pilipinas.
Ah, ang laki! Diyos ko! Dakelia! Ah, laki, no? three thousand pesos.
three thousand Yun, yeah.
Mga one thousand two. Mga ganun. Anong isda ari pa ba?
Hindi alam, grabe lang. Ito, masarap to.
Ang isa? Ay, hindi. Ang isang group, ang isang ano, kakal.
Kung bumili nito.
Mga fresh. Kahapon ay fresh pa rin yan, oh.
Oo.
Babylon. Itong hipon, ng mga sugpo. Ah, frozen. Frozen. Black tiger. Ayun.
Kaya nung maliliit na lobster.
Oo nga, no, one five. Ayan, nakita ko to sa ano noon, sa... Sa Baguio. Sa Baguio. Ayan. Diba, ang ganda, no?
Melon, pineapple, ichigo ame, ichigo kushi, dozo. Excuse me. A good
Ah.
Ah, king crab, wala na, isa na lang? Ay, mahal yan. Nasa ka king crab. Ang presyo nila magkano? three thousand, ano?
May crab dito, buo kanina.
Ah, kanina.
Mm. Yan lang umura, kaya naubos agad.
Oo nga, ano. one five lang. Yun, oh, two hundred pesos lang, oh. Kasi hindi sila mahilig sa ulo. Ang mahal, oh.
三个算四千，
three eight, oh. Na?
三千五。
Ito, turtle.
那你买两个三千九。
Turtle. Ayun. So may one eight sila, one eight maliit. Ah! Gomen.
So, pauwi na kami.
Okay, so nakatapos din kami ni Kumare. Ayan, pauwi na kami. Malayo pang lakbayin na rin, oh. Mga two hours. Tapos siksikan pa ngayon, rush hour. Naku po.
Oo.
Malamang nakatayo tayo ng dalawang oras.
Sigurado.
Alright, so maraming salamat sa pagsama niyo sa amin dito sa Tokyo. Thank you very much. See you next year.
Okay.
And yun, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating bawat kempo. This is Friend of Pato sa Eric Kutuko sa mas mapuwi lang sa masudak ng World Robatology pa more and more and more. Thank you!
Ay, may pag